<clears throat> Ayan po guys, oh. At titingnan po natin guys dun sa tabing playa. Medyo malakas guys yung ano dito, yung mga alon guys. Kaya hindi kami guys medyo makatabi dito. Paglalaot, talanganin pa. Guys. <clears throat> Pagmasdan natin guys yung alon dito sa tabing playa. Alright. Ay, lalaki guys ang alon. Nagsubas ko guys. Oh. Nakita guys yung prole oh. <coughs> Tingnan guys sila dun oh. Naghahambugan natin guys yung huli ni Dondon, yung huli ni Dondon. Tingnan natin kung may huli ba siya. Grabe guys, ang lakas ng alon no. Sos. Hirap makatabi guys pag ganito. Uy, gulyasan. Tingnan natin. <coughs> Ayan guys, yung huli ni Dondon. Yan, dalawang burbuto lang. <laughs> Ah, hindi marunong ay. Tangigi guys yung ano nito ay. Paboritong hulihin ay.
Pulutan na.
Oh, pagpulutan naman to guys oh. Jesus.
Ay, 10
<laughs> 10 piso na naman ito. Marami pa naman nakatabi sa Dondon.
Oo!
<laughs> 20 mil mahigit.
20 mil? 27.
<coughs>
Apat na araw may tangigi.
Oo. Sunod-sunod.
Buntot pa lang, ay di bawas natin yung mga isang tangkal.
Pampulutan lang yan ay. <laughs>